Langga, <clears throat> magkuan di ko ani mga langga, mag lirong ko og mga bunot ani mga langga kay naa man gyud mag-uling aning kilid mga langga, unya kay gamay pa ay Tagalog. Kasi maliit pa ka talaga ito mga langga, baka hindi niya ito makita at matumba niya ito, no? Matamakan ba, matamaan sa kanyang paa. Kasi <clears throat> hindi natin malaman, kaya para sigurado mga langga, <clears throat> nilagyan ko ng bunot, no? Bunot. Iwan ko kung anong Tagalog dyan mga langga. Para makita sa mag-uuling dito sa mga kahoy namin mga langga. At ito pa ha, ang purpose dito is mas safe talaga at safe yung yung kasi ito ay hindi tumubo eh kasi sa init eh.
Ano siya lang.
Nilagyan ko yan ng mga black soil at saka nil, nilagyan ko ng mga bunot para hindi siya matamaan sa mga tao mga langga.
Pagitan.
Ayan ang purpose ko mga langga. Kaya para safe talaga yung itong lakatan na ito na yung nadaot ba sa init mga langga ba, no? Ayan, nilagyan ko yan ng mga black soil mga langga para yung may para magkaroon siya ng mga nutrients sa kaniyang mga katawan niya. Ganon mga langga, no? Hindi talaga ako marunong magtagalog mga langga eh. Pagkatapos kong ano, nagbungkal doon, dito na naman ako mga langga. Nag, <clears throat> binigyan ko talagang halaga ito kasi sayang eh. No?
Lang. Ako na siyang giingon ana lang kay naman mag-uling ani lang.
Hindi pa ako tapos yan mga langga. Magkukuha pa ako ng black soil.
So para mabantayan gyud niya na nabitay panahon lang naluya na kay takapoy, so mura na tag ana-ana niya kabantay sa pangtumban mo nang mabantayan na gyud niya kay naa na may kuan kanang lirong yalihan naman.
Ayan.
So next lang ani na pud ko lang ani kapoy naman ko lang oy. Wala na jud ko'y power ana lang oy. Ang ano lang ko. Ambot lang sa akong buhaton.